24-year-old financial analyst mula sa Barangay Santo Cristo, tinanghal bilang Binibining Guimba 2024. Kinoronahan bilang Binibining Guimba 2024 ang 24-year-old financial analyst na si Rhitz Gaile Martin ng Barangay Santo Cristo sa ginanap na Grand Coronation Night ng naturang pageant nitong ika-22 ng Marso sa Guimba Town Plaza. Panganay sa dalawang anak ni Mr. Honorio at Mrs. Eugenia Martin, si Rhitz Gaile ay graduate ng accountancy sa Tarlac State University at kasalukuyang nagtatrabaho sa lungsod ng Maynila. Childhood dream ni Rhitz Gaile ang maging beauty queen at isa sa mga isinusulong niyang advocacy ay ang environment awareness and protection. Kabilang sa mga tinanggap na special awards ni Rhitz Gaile ay ang Miss Lumina at Best in Couturier. At bukod sa corona, sash at trophy, tumanggap din ito ng 30,000 pesos cash at mga certificates at gifts mula sa iba't ibang mga sponsors. Ire-represent din ni Rhitz Gaile ang bayan ng Guimba sa darating na Binibining Nueva Ecija 2024. Samantala, tinanghal naman bilang Tourism Queen si Jenna Mendoza ng Barangay Bantug, Festival Queen si Marriane Kimberly Malibiran ng Barangay Saranay, First Runner-up si Rayma Artemis Sears Siyang ng Barangay Santo Cristo at second runner-up si Ellen Luiski Cayetano ng Barangay San Bernardino. Ang naturang pageant na isa sa mga main events ng kapistahan ng Guimba, ang 23rd Ragragsak Ti Guimba Festival ngayong taon ay pinangunahan ng event chairman na si Municipal Assessor Tony Asuncion, kasama si ang overall festival chairman na si Ms. Rhea Santos, ang Municipal Tourism Officer, habang special guest naman ang actor slash model slash singer at Eat Bulaga Mr. Pogi winner na si E.A. Guzman.
Mhm.
Yun.
Ngayon, ang aking kapitbahay.
Oo. Ay, <laughs> hindi ko nakilala si Tita Ola. Siya pala yon.
Oo.
Kasi Aurora naman ang pakilala niya sa akin.
Kaya,
Kaya pala
o kaya nga Ola eh. Kaya nga Ola, Aurora.
oo. Kaya pala nung tinanong ko, alam mo, nakilala ko pati yung ano eh, yung, I don't know kung parents yon o basta't ang isa sa mga, nag-photo op kasi ako around the place bago pa mag-start. May nakilala rin ako ng mga supporters ni Jenna, yung tourism queen.
Mm.
At may photos sila, ipinost natin yun dun sa Doon sa ating Facebook page. Anyway, ayan. Nakita mo yung reaction ni...
Parang medyo maliit lang si ano, no, si Rhitz.
Oo. Oo. Pero, pare-pareho lang sila ng taas ng sapatos dyan eh.
Hindi, malaki yan, no? Ay, hindi, yung isa yung kakalaban niya.
Mm-hmm. Itong si Jenna, oo, si Tourism Queen.
Malaki. Mm.
Oo, syempre, kanya-kanyang ano yan eh, built. Itong si Jenna, 18 years old pa lang yan siya.
Mm.
Oo. At ay, meron akong interview kay Rhitz Gaile. Pwede ba natin i-play yon? Mm-mm. Kasi may mga pinasalamatan siya dyan eh. Mm-mm.
Ano ang pakiramdam na ikaw ang nanalo bilang isang Binibining Guimba?
Hindi po talaga ako makapaniwala and sobrang thank you po sa mga lahat ng sumuporta po sa akin. Sa journey ko po na ito, maraming salamat po sa mga handler ko, sa mga makeup artist ko, sa lahat ng mga relatives and family ko. Maraming salamat po sa kanila. Hindi po ako mananalo kung hindi sa kanila po.
Since yung journey mo hindi dito hihinto, ano yung mga magiging paghahanda mo sa Binibining Guimba at kung papalarin ka sa Binibining Nueva Ecija, tapos Binibini Universe Philippines?
Siyempre po paghahandaan natin yan para makasama tayo as official candidate po sa Binibining Nueva Ecija and other pageantry works.
Anong advocacy mo na ipopromote bilang Binibining Guimba dito sa bayan natin?
Environment awareness and protection po. Yun po yung advocacy po na pinopromote ko po ngayon.
Matanong ko lang, anong nag-aaral ka pa ba?
Working na po.
Working ka na? Anong trabaho mo?
Financial analyst po sa Manila.
Anong course ang tinapos mo?
Accountancy po.
Saang school?
Sa Tarlac State University.
Ayun, ayan. Maraming salamat and congratulations sa'yo.
Thank you po. Thank you.
Pwede siyang mag-Virgin Mary.
Yung, alam mo nung dun sa mga, yung mga photos niya prior to the actual coronation night, hindi, parang ano, I don't know, siguro kulot lang yung buhok. Kulot kasi yung buhok niya dun sa ano eh, meron kasi silang pictorial sa dito sa Luntiang Oasis. Iba yung itsura niya dun sa ano, dun sa, although makikita mo naman na merong resemblance, pero ang ganda niya dito sa ano eh, dito sa mismong pageant.
Kulot ang buhok niya doon.
Pero syempre, yan kasi talaga yung pinaghahandaan. Isa siya sa mga talagang lumutang ang ganda during the pageant. Tapos, crowd favorite din siya.
Saka lumutang din yung kanyang gown na itim.
Oo. Siya lang ang, oo, kakaiba yung gown niya, oo.
Iba-ibang, <laughs> oo na, kakaiba.
Tapos, maganda din yung contrast ng kanyang, kaya nga best in couturier siya. Yung kanyang casual, I don't know, casual wear ba yun? Hindi, meron pang isa eh, yung gold at saka black niyang damit na, ano, na Ano, casual wear ata yun?
Mm.
<laughs> I don't remember. Oo. Kaya, ano,
Nanalo rin ba siya sa Miss Gown?
ay, best in evening gown, hindi.
Best in Gown, oo.
Oo. Ang mga special awards niya ay ano, binibining, ay Miss Lumina. Kita mo kung gaano ka ano, yung maputi, oo.
Ano ba yung Lumina? Yung whitening soap?
Kumikinang <laughs> yung balat. Oh, di ba? Yung makinis at saka flawless ang kanyang balat. Tsaka best in couturier, yung isa sa mga ano niya. Doon sa, nung last part na ayan, nung siya yung in-announce,
Pero bet ko rin yan, no? Yung,
Actually, according to, sabi ni Maki, yung isa sa mga talagang sumusubaybay ng Binibining Guimba, lalaban din sa Binibining Nueva Ecija ay ata ang Tourism Queen.
ano yan? Miss Jenna? May dalawa sila.
Oo, dalawa sila. I'm just not sure kung yun, I don't know kung talagang yun yung nangyayari. Pero knowing Maki, malamang alam niya.
Oo, pwede. Pwede yun kahit ilan.
<laughs> May pambato din ito, yung nung in-announce yung winner, parang ano pa siya eh, parang hindi pa niya alam, hindi niya narinig yung <laughs> announcement.
Basta pumasa dun sa ano.
Na gumanon siya, tas kinamot niya yung tenga niya, parang ganon, gumanon siya sa tenga niya. Nakakatuwa kasi, ano, childhood dream pala niya talaga ang maging, ano, beauty queen, oo.
Maging beauty queen.
At maraming nagsasabi, nung pinost natin yung kanyang complete journey, kasi nagpost tayo ng video mula simula hanggang sa dulo, pati question and answer, etc. Maraming nagsasabi na yung pwede siyang panlaban talaga sa national pageants.
Oo. Sabi niya, beauty and the brain.
Oo. Oo, yung tanong sa kanya tungkol sa divorce eh.
Ano sagot niya? Payag.
Ang sagot niya, hindi siya
Yes to divorce. Hindi eksakto.
nag-yes, hindi siya nag-no, pero yung decision making, pag nag-divorce ka or hindi ka nag-divorce, may consequences kung ano yung magiging decision mo. Yun yung sagot niya. Tapos, at hindi yun basta-basta talaga, hindi, parang isang bagay na talagang seryoso.
Na hindi pwedeng ka. Basta na lang magdesisyon.
Basta na lang magdesisyon. Tapos yung isa, yung final question nila, yung slogan ng Guimba. Paano daw yun i-relate sa sarili?
Hmm.
At kung yung relation na yon sa sarili, papaano mo, tawag doon, ano yung magiging impact nun sa ikauunlad ng bayan ng Guimba? Ayan. Hindi pa siya makapaniwala doon sa part na yan. Ayun. Ano pa ba yung mga magagandang mga parts dyan?
So, in short, deserving.
Sige. Oo.
Oh, 'di ba?
Deserve niyang maging Miss Binibini Guimba.
At sana oo. At sana ano, magtuloy-tuloy yung ano niya, no? Kasi malaki ang ano niya eh, malaki ang potential niya.
Siyempre, ang tuwang-tuwa niya ng kanyang pamilya.
Oo. Ang dami niyang supporter sa lahat ng side, actually.
Oo.
<laughs> Yung nakilala ko yung isa pang lola, sabi ko nga, nung araw na yon, halos puro mga lola talaga <laughs> yung sumusuporta sa kanilang mga apo.
Mga supporters.
Kaya nakakatuwa.
Hakot ba?
Ang Hakot Award, si 8, si Jenna, yung tourism queen.
Sino yung number 8?
Oo. Isa sa mga humakot ng awards.
Ah, oo. Oo.
Oo.
Kaya yun din ang nakalaban niya. Pero flawless to eh, no?
Kaya silang dalawa yung, oo.
Oh. Kitang-kita yung kanyang kaputian.
At hindi sila nagkakalayo pagdating sa sagot sa mga questions.
Oh, magagaling.
Although syempre may mga ano pa eh, may mga pwede pang i-improve pagdating sa mga tanong.
Ayun yung naka-red na yan. Yan yung Miss NE.
Siya yung Binibining Nueva Ecija. Oo.
Sige. Okay.
Ayan, mas makikilala pa natin siya sa Thursday.
Thursday, pag na-interview natin.
At dahil siya ang ating special guest sa ating Walang Kukurap.
Kaya huwag kayong kukurap sa Thursday.